Sa isang flip-top battle, isang rapper ang nagpakitang gilas sa pamamagitan ng paggamit ng kantang Kordero ng Diyos sa gitna ng kanyang pagbigkas. Sa halip na ito'y awitin ng may paggalang, ginamit niya ito bilang bahagi ng kanyang pambabatikos sa kalaban. Maraming manonood ang natawa at natuwa sa kanyang ginawa, ngunit ilang sandali lamang matapos niyang kantahin ang banal na awit, ay bigla na lamang siyang nawala ng boses. Hindi na niya maituloy ang kanyang performance at napilitang tumigil sa gitna ng laban. Marami ang nagsabing maaaring iyon ay isang simpleng aksidente, ngunit marami rin ang naniwala na ito ay tanda ng paglapastangan sa pangalan ng Diyos, isang paalala na ang pangalan ng Maykapal ay hindi dapat gamitin sa biro, panlilibak, o anumang gawain na walang paggalang. Ang pangyayaring ito ay nagsisilbing aral sa lahat na ang Diyos ay banal, at ang kanyang pangalan ay nararapat lamang bigyang dangal at paggalang sa lahat ng oras at sa anumang pagkakataon.
Okay, sige. Hindi, nawala yung boses ko. Nawala yung boses ko. Sir, nawala yung boses ko talaga. Kaya pala. Kaya pala.
Ano ba natin yung one? Pakinggan natin! Samantalang ako, nagkordero lang ng Diyos, flip top na to boy! Kordero ng Diyos na nag-aalis. Ah, tama na na. <laughs> Kaya pala may...
Kaya pala may... Okay, sige. Hindi, nawala yung boses ko. Nawala yung boses ko. Sir, nawala yung boses ko talaga. Kaya pala. Kaya pala.